Baguio! Baguio!
Welcome po sa panibagong episode ng aking motovlog adventure. Ako po si Papa Mel at isa akong house husband pero madalas ay wala sa bahay. Sa video na to ay pupuntahan natin ang Baguio City gamit lamang ang ating motor. Kasama ko dito ang aking kapatid na si JR at masaya kami magmomotor dahil parehas naming first time na gagawin ito. Ang orihinal na ruta na aming dadaanan papuntang Baguio ay ang Asin Road. Ngunit sa mga hindi inaasahang pangyayari ay napunta kami sa isang ruta na ayaw naming daanan dahil ito ay hindi na bago at madalas nang madaanan kapag ikaw ay pupunta sa Baguio City. Pero imbis na mayamot kami ay in-enjoy na lang namin ang aming biyahe dahil sabi nga ni Sir Sak, ang sarap magmotor. Kaya tara, simulan na natin ang video. Let's go!
Alright, alright. Yo, what's up guys? Ako nga pala si Papa Mel at sa akong house husband. At palagi ako wala sa bahay. <laughs> Sa video na to ay pupunta tayo sa Baguio. Pero ang dadaanan natin ay sa Asin Road tayo. Bali po ngayon papunta tayo ng yan, Agoo, La Union. Tas from there maglalakbay tayo sa Asin Road hanggang Baguio. Alright. Woohoo! Gaspol! <laughs> Naka-intercom kami ni JR, naka-intercom kami, kaya masaya to. Tamang kwentuhan lang, tamang chill lang. Ay, medyo maluwag dito ng konti. Yan. Ang ganda ng Arayat guys, oh. Ang ganda ng Arayat, tas ang ganda ng bukid dito. Ang ganda ng daan, oh. Sarap talaga magmotor. Oy, daming palay dito, ha. Putik, yari tayo dito sa mga palay. <laughs> Okay. Overtake. Alright guys, andito tayo ngayon sa Candaba, Pampanga. Medyo traffic kasi nasa bayan kami. Ang saya pag mayroong ano, intercom kasi nakakausap mo yung kasama mo sa ride. Alright. <laughs> Go, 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 go. <laughs> Alright. Woohoo! Saan na to? Saan na to? Lumuwag na yung ulit yung daan. Thank you. Ano yan? Ah, wala pa. Kala ko Tarlac na. Governor Lapid. Nasaan na tayo? Tarlac na ba to? Hindi pa, hindi pa. Turn left pa. Hindi, hindi pa. Tarlac na to. Alright. Welcome to Tarlac. Tarlac na tayo mga repa, mga repa. <laughs> Gaspol, 2 bars na lang ako, 2 bars.
Time check natin, anong oras na ba? 10:25. 10:25 AM. Nagre-record ba ako? Baka mamaya hindi ako nagre-record. Salita ako ng salita. <laughs> Oy, wag kang ganyan eh, wag kang ganyan. Kamote, kamote, kamote. Alright guys, kasama ko nga pala yung kapatid ko si JR. Nasa harap siya ngayon. Bali, ano tayo? 2 hours and 45 minutes pa papunta dun sa Agoo, La Union. Kasi from Agoo, La Union, dun yung daan natin papuntang Asin Road, papuntang Baguio. <clears throat> Alright guys, dito na tayo ngayon sa gasolinahan. Ang bigat ng mga dala namin. Teka lang kuya.
Ano siya kayo, sir?
<laughs> Tatay ka ba talaga? Tatay ka ba talaga?
Oo.
Seryoso?
Hindi.
Kala ko.
Paano yung...
Alright. Tapos na tayo dito sa gasolinahan. Bakbak ulit tayo. Kala mo, bakbak eh no? Bakbak. Oh, sige, nakita ko. Okay, Pangasinan na tayo. Pagdating doon sa Pangasinan, hanap lang tayo ng makakainan. Tapos, late na kasi, mag-alas dos na. I mean, mag-alas dos tayo bago makarating doon sa La Union. So, aakyat tayo ng Baguio, alas dos na. No, medyo late na yon. So, sana hindi tayo talaga gabihin. Alright guys, update. Nasa Paniqui Tarlac na tayo. At malapit na tayo sa Urdaneta. Malapit na tayo magpangasinan. Dire-diretso na lang natin to. Time check ay 12:41 AM. Alright. Yeah, right ka naman dyan, JR. Ang ganda ng daan, no? Woohoo! <laughs> Pakita, pakita, pakita. Ayun, ah, JR. <laughs> Kanan, kanan, let's go. Ako mauna, sige. Pamagay ka naman sa mga ano, repa natin. Alright, alright. Oh, rinig yun, rinig yun. Sana. <laughs> Ano to? Happy Motoring. <laughs> Anong lugar na to?
Happy Monitoring.
Tarlac pa rin. Ah, Tarlac. San Miguel, Tarlac. San Miguel ba? O San... Tama nakalagay. Konti na lang, Pangasinan na ano. Okay. Pwede doon na tayo kumain. <laughs> Oh, sige. Okay, good.
Alright guys, andito na tayo ngayon sa McDo. Masarap daw yung McDo dito sa Urdaneta. <laughs> Ayan, kasama ko pa rin dito si JR, ang ating kapatid. At stop over muna tayo dito, time check, 12:50. At nasa Urdaneta, Pangasinan na tayo. Maya-maya lang aakyat na tayo ng Baguio. 53 kilometers na lang away from Agoo, La Union. Medyo malayo-layo pa pero pag nakakain na kami, tuloy-tuloy na to.
Sarap. Manok na. Wala mo, kalahati.
Hindi na? Saan? Ay, ito pala.
Alright guys, nakakain na po kami. Nakakain na po kami. Bala may energy na ulit kami. From here sa Urdaneta, 1 hour na lang papuntang Agoo. Ayun, ang dami ng mga tupig oh. Tupig. Yung ano yan, yung inihaw na parang suman.
Ah, to. Kaso matigas yun.
Oo nga, tsaka hindi natin kayang dalhin yan kasi limited lang yung ano natin, yung mga compartment natin.
Limited.
Excuse. So yan guys, tamang kwentuhan lang kami dito habang ini-enjoy yung daan kasi kakakain lang namin eh. Ito maganda. Ito maganda pag may intercom eh, no R.
Oo.
Hindi ka aantukin kasi meron kang kakwentuhan, ganyan. Ang hirap kaya pag walang intercom. So salamat sa intercom namin, Freedconn. Hindi ako sponsor nito pero salamat sa mura. Sa murang intercom nyo. Alright lang. <laughs> Ang ganda ng daan, no? Oh, nakita ko. Ano yung mga bundok na, ano, bundok na akitin natin sa Benguet. Benguet ba? Mga Benguet Mountain na yan. Cordillera Mountain Range.
Good thing tayo.
Oy, baka tawagin tayo kamote. <laughs> Oh, slow down, slow down, slow down, slow down. Slow down, slow down.
Baking. Excited na ako. Woo!
Saan, saan?
Sa ano, doon sa packet ng ano, hagop.
Woohoo!
Ano, mukhang mabagal ng
Oh, mukhang mabagal nga, pero 100 na. 90, 100, ganon. Kasi malawak, sobrang lawak ng daan eh. Yeah. Pag mga ganon talaga, dapat magbubusina ka. Sarap dito, mga ano, mga bike riders.
sa inyo, mga
Alright guys, andito na tayo sa bridge. Last bridge sa top ng Pangasinan bago dumating sa La Union. Alright, yeah, hi ka naman sa vlog.
Yo, yo!
<laughs> Sobrang saya namin. Sobrang saya namin, ha? La Union, La Union, La Union, La Union. La Union, alright. Let's go. <laughs> Ayun, Agoo, 24 kilometers, Agoo.
Uy, uy. Tawag doon, planta.
Planta, oh. Madadaanan natin dito yung ano, yung Kennon Road, yung entrance.
Ay, tas, lalo may Petron na ya.
Oo, madadaanan. Gusto.
Diyan kami nagpagas ni May nung ano. Kasi huling pagas namin. Tapos dyan sa papasok dyan papunta ng Kennon Road, dun yung pati ni May.
Ah, malapit lang pala.
Eh, dyan lang, oh, kasi yung pagas namin, meron pa rin pagas eh.
Oh, maluwag, Kaliwa, kaliwa.
Sige, sige, sige.
Ayun.
Mahal dito, 65. Uy, siyempre!
Ito.
Yan, yan.
So, dito yung papuntang Baguio via Kennon Road.
Ayan bro, dyan.
Pero parang sabi, nakita ko sa internet, pangit yung daan eh, kasi may bababaan pa. So dito tayo papuntang Agoo, doon tayo dadaan sa Asin Road. Isa sa mga apat na ruta papuntang Baguio. Kasi ang ruta dyan, oh, apat. Yung isa sa paggaling ka ng Nueva Vizcaya, yun yung medyo malayo-layo eh.
Tayo na, no?
Pero pag galing ka dito, merong Marcos Highway, merong Kennon Road, tas yung Asin Road. Nasa Agoo na tayo mga repa! Sobrang excited kami, sobrang excited. <laughs> Hindi tayo makapag-gospel doon kasi ano na, bali-balik ko na yung daan. Alright, Agoo, La Union. Let's go! Woohoo!
Try natin.
Pakanan na tayo dito. So pag diniretso yan, Ilocos. So dito na tayo, papuntang Asin Road.
Ayun o.
Ayan, ayan yung malaking eagle.
Okay, picture! Chic!
Cheese! So, ayan yung malaking eagle.
Pwede na yan.
Hindi, titingnan ko lang saglit. So, ayan yung malaking eagle. Tingnan nyo na lang guys, di na kami hinto. Eagle of the North may nakalagay. I mean, di na kami magtatagal. Hinto lang kami saglit pero okay.
Ayun sa ano? Mga eagles na ano, patet, parat, gano'n.
Asin Road na! Woohoo!
Sa mga oras na to ay sobrang excited namin dahil sa wakas ay makakadaan na kami sa Asin Road papunta ng Baguio City.
Nakabalagtas na tayo, sigaw tayo ng sigaw. Pag mula dito papuntang Baguio, ang travel time is around ano lang siya, mga 1 hour and 30 minutes, mga ganun, or less than. Depende siguro sa takbo nyo. Medyo pasigsag na rin dito kahit papaano, pero wala pa ako nakikita akyatan. Sarap.
Pero mainit pa rin yung hangin.
Mainit pa rin kasi hindi pa tayo masyadong tumataas. Kaya ba to? Kaya, kaya, kaya.
Ah.
Banking.
Ara. Oh yeah!
Oh yeah. Ayun na, may mga, oh, nakita ko nga yung bundok na sinasabi mo.
Ala, puti-puti oh.
Ang puti-puti.
Kaya yan. Mga bagyo.
Oh, baka. Pakit na tayo guys, pakit na tayo. Up, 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 up.
Papansin eh, no? Okay, paano? Ha? Meron?
Oh, dalawang tunnel. Oh nga pala guys, may madadaanan tayo dalawang tunnel dito.
Hindi, napakaliwa dito.
Ewan ko, baka bypass yan papuntang ano, Ilocos.
Ah, puti-puti lang. Ah, pwede. Okay.
Doon boy oh. Diyan na tayo pupunta. Sa bundok na yan. So Baguio, diretso Pugo, kaliwa, Rosario kanan. So dire-diretso tayo syempre.
Dito ay napansin ko na na parang may mali sa dinadaanan namin.
Baguio tayo pupunta eh. Alright.
7-Eleven, oh.
Uy.
Oh, oh, oh. Intersection na walang intersection.
Intersection, intersection.
<laughs> Intersection na walang intersection line eh.
Ah, ito, Rotary International.
Ganyan, ganyan. May parang gear na itsura.
Hello sir, good afternoon. Ano pong kailangan?
Lisensya lang po at saka ORCR po. Ano po kailangan?
Okay, sige. Po.
Vlogger, vlogger.
Vlogger, vlogger. <laughs> May ano pa. Ay, nagsisimula. Wala, parang ako nahilo sa ano, sa akyatan. <laughs> Sir, lisensya po. Ito yung CR ko, sir. Okay, sir. Thank you.
Okay, sir, thank you po.
Thank you, sir. Shout out, shout out. Sir, bago sa inyo sticker po. <laughs> Thank you po, sir. Hanapin nyo lang, Papa Mel. Kahit wag nyo na pong isama tong travel. Papa Mel lang po.
Sakaling may bonus.
<laughs> Thank you, sir. <laughs> Yung mga ganyang checkpoint, huwag kayong kabahan. Lalo na kung wala naman kayong ginagawang illegal. Thank you, sir.
Sir, thank you, sir.
Thank you po.
Dito napansin ko, bakit may bus? Yun pala ay mali na kami ng dinadaanan at nasa Marcos Highway na pala kami.
Ang daming sasakyan. Oo eh, pero mas marami sasakyan sa Kennon Road, promise, saka sa ano.
Yung sinasabi kong bypass road kanina kay JR, dapat pala doon kami liliko.
Saka sa... Hindi. Tayo dito. Kape tayo, kape. Okay lang po, open na po. Hi! Okay guys, meron tayong information na natanggap. <laughs> Na hindi na kami mag-aasin Road. Bali ano, ang buong akala namin, itong tinutumbok namin na daanan na to is Asin Road or Naguilian Road.
Oo nga, Tubao Asin Road.
So nagkamali pala kami ng tingin sa mapa. Masyado namin sinundan, masyado kami napasarap sa biyahe namin, sa pagpiga ng silinyador. Kaya nangyari, napunta kami sa Marcos Highway. <laughs> So medyo nasa kalagitnaan kami ng Marcos Highway. Ang gagawin namin, siguro tutuloy-tuloy na lang din namin to.
Nag-explain pa sa mga nag-explain sa parang.
<laughs> Nag-explain ako sa barangay eh. <laughs> At least yung experience namin na magmotor papuntang Baguio, no, R?
Oo.
Ayun yung pinaka the best kasi pangarap namin yun eh, magkapatid eh. Ayun, oh, R.
Alright.
Alright, sumabi lang.
<laughs> Ito, shoutout kay Daryl, oh.
Si Daryl, shoutout natin, oh.
Shoutout kay Daryl.
Hey!
<laughs>
Tara, lakas mo.
Sa alsada.
Hey! <laughs> Shoutout natin si ate dito. Ay, ate. Mabait si ate dito. Ano po pangalan niyo po?
Ha?
Si Ate Carmela. Alright.
Shoutout si Capredi.
Shoutout si Capredi. Shoutout Capredi.
Ah, si Capredi.
Shoutout Capredi. Woohoo! <laughs> Alright guys, sige, tutuloy na ulit kami.
Madaanan namin kaya madaanan.
Siguro enjoy na lang namin tong ano, enjoy na lang namin yung daan papuntang Baguio.
At dahil nga nandito na tayo, ay tuloy-tuloy na lang natin itong Marcos Highway. Naniniwala naman ako na si Lord ang nagdala sa atin dito.
<laughs> Medyo nalungkot ako ng konti kasi yun nga, nalaman natin na Marcos Highway na pala tong dinadaanan namin.
Hindi tumawag si...
Pero okay lang. Akala namin talaga Asin Road to. So medyo napasarap yung piga namin. Piga ko. Kasi hindi ko nasundan yung mapa. So ayun. <laughs> So dire-diretso na lang. Enjoy na lang natin to. Dire-diretso na lang natin. Kaya pala sabi ko, ang dami ko nakikita ng truck tsaka bus.
Tsaka bus. <laughs> Highway pala.
Marcos Highway, mali tayo ng pasok kanina.
Pero hindi masyadong traffic doon, no?
Oh, hindi masyado. Pero kahit pa paano medyo lumalamig na rin yung ano, no.
Wala.
Ang bigat din ng loob ko. Mali tayo, sorry.
Okay lang yan, pare.
Iba lang kasi experience dun sa ano, gusto ko lang talaga mapuntahan.
Sa bagay.
Ayun kasi yung Asin Road kasi guys, hindi ko pa kasi siya napupuntahan. May piyok-piyok pa ako. Kaya gusto ko, yung Naguilian Road, gusto kong mapuntahan yon. Though itong ano, hindi ko pa rin naman napupuntahan ng nakamotor itong Marcos Highway, kaya okay lang. Kumbaga yung experience ay iba pa rin. Napuntahan ko na kasi yung Marcos Highway, yung Kennon Road ng nakasasakyan. Pero yung Naguilian Road, sasakyan, hindi ko pa siya napuntahan. Pero okay lang, pabayaan mo na. <laughs>
Babawi daw si Papa Mel sa ibang views. <laughs> Sa ibang view na ano, sa ibang view ng ibang bundok.
Okay lang yan.
Pero dahil masayahin tayo, ay tuloy natin ng masaya ang biyaheng ito.
<laughs>
Let's go!
Di naman sobrang pangit ng daan sa bakit pangit yun?
Meron, may iwasan lang natin kasi malupit tayo.
<laughs> Sa bagay nga, nakailang
Ha?
lubak ka na.
Oh, nakailang lubak na ako eh, di ba? Okay.
Anak sa Aguro.
Di pa lang sa La Union. Sa Bulacan pa lang eh. Ganda oh.
Ah, kaya. Doon, nakatayo ako dun sa ano.
<laughs> Pero sarap na rin ng hangin dito, no?
Oh, malamig na.
Lumalamig na. Yung pawis kong ano, lumalamig eh.
Kanina sa may Plaridel, kompleto pa ako ng suot eh.
<laughs>
Tinanggal ko yung ano, sabay. Elbow, tapos reflector. Yun, wala. <laughs> Pinagpawisan yung pantalon ko sa ano, nipat.
Oro, pakita mo, oh, <laughs> panis.
Ayun.
Nakita mo yung ano, tatlo yung, oh.
4DD. Ah, 4DD yung mga 4DD.
Ang ganda ng, maganda rin naman pala yung daan dito, no? Tagal ko nang hindi dumaan dito sa ano eh, sa Marcos Highway. Ang ganda ng mga kabundukan, no? Ang ganda pa rin, no, Arno? Haha.
Ay, Marcos Highway, maganda pa din.
Okay.
<laughs> Faster mo na. Ay, hindi, wag. Sige, sige, sige.
Kaya, kaya.
Ano yun? Nagbigay, nagbigay, nagbigay. Right, right.
Bigay sila.
Laking tulong ng ano, seatbelt.
<laughs> Hindi ka na nangangawit.
Hindi na, hindi na. Parang ano eh, parang backward na nakayakap sa akin yung bike.
<laughs> Parang ano eh, parang umakyat na rin ng bundok, no? <laughs>
Sumasabay sa ano, sa
Alright, enjoy your vacation. Eyes on the road. Uy, may mga nakalagay. So Marcos na Marcos nga talaga yung tsura.
May ano sabi may touch?
<laughs> Oh, may clutch na. Alright guys, andito na tayo sa may tunnel. Ito yung palatandaan na Marcos Highway na talaga. <laughs> Alright! Alright! Masaya na rin.
Pero iba yung tunnel ng asin ko ah.
Iba yon, talagang bundok yon. Bundok na binutas yon.
Okay na rin. Ba't di naman ito binutas eh?
Hindi, may bubong na to eh. Yun talaga. Ayun, ganda, men. Ganda oh.
Ay, ito yung tuloy ng Marcos Highway.
Oh, ayun yung tulay ng Marcos Highway. Ayan, yan.
Yung marami na aksidente kuya.
Bakit?
Kasi ino-overtakean nila.
Ah, yun lang. Huwag kasi mag-overtake pagka, ano. Oh, ganda rin, oh. Ang ganda rin ng view dito, no? Uy, patay, Batang Quiapo. Batang Quiapo. <laughs> Ang lakas talaga ni ano eh, ni Coco Martin eh. Si Tanggol, oh.
Pinahit pa yung gilid eh.
Tanggol! <laughs> Alright guys, welcome po sa Baguio City. <laughs>
Let's go. Turo. Ah, talaga yung bicycle.
Si Kuya, lakas oh.
Solo ride yun, no?
Solo ride yan. Alright guys, andito na tayo sa Baguio City. Woohoo! Wala kulit na ito. <laughs> Tumingin sa akin si ate. <laughs> Ang ingay ko daw.
Siguro sabi ng ingay ng dalawa.
<laughs> Taxi dito.
Yung taxi rito puro mga Innova.
Innova, Avanza. Mas marami Innova.
Ah, marami.
Kasi malakas ang makina ng Innova eh. Woohoo! Ano, Gar? Kamusta yung Gar? Motor mo, punas-punas na lang, Gar. <laughs> Dito namin sa Baguio, Gar, oh. <laughs>
Ginagawa pamalengke na lang ka.
Ano, Gar? Baguio na ba? Gar, Baguio na, Gar. Baguio na, Gar. Pipiyok-piyok pa ako, Gar. Traffic na, Gar. <laughs> Nasa Baguio na nga. Yung SM Baguio, sa ano yun?
Sa SM Baguio kaya walang aircon yun eh, no?
Oh, sa Session Road yun. Oh, Baguio! Woohoo! Baguio! Baguio, my man! Alright guys, narating na natin ang Baguio. Magkaligaw-ligaw tayo ng konti. Nakakala natin Asin Road or Naguilian Road yung dinadaanan natin. Pero ayos lang, nag-enjoy naman kami ni JR. So ito, enjoy lang namin ng konti yung Baguio. Sobrang sarap ng panahon dito kahit na summer. Malamig pa rin siya kahit summer. Yung init ng araw, nandyan na yan. Pero yung klima, yung hangin, ang sarap. Alright guys, maraming maraming salamat po sa panonood natin. Ay, panonood ninyo pala. <laughs> Nagkakaano-ano na ako. Ano, nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka ba?
<laughs> Alright guys, maraming maraming salamat po. Kita-kits tayo sa susunod na video. Peace. God bless po sa ating lahat. Yeah!